Grabe pala yung bakasyon ko ngayon guys. Una, binaha, nabangga ng tubig, nahuli, nasiraan ng motor, tapos ngayon naman, nabutas yung gulong. Sheesh! Aba, mukhang swerte yung kalbo. Ito pala yung malaking bagay na tumusok kay Baby Con for today's video. Hindi ko naman matanggal guys kasi sumisingaw, kaya try natin ipabulkanize. Let's go! So ayun na nga guys, kakagala, wala pa kasing sampa sa barko, nabutasan pa nga. Oh she! Kaya dinala ko na kagad si Baby Con guys sa pinakamalapit na ospital, S T Vulcanizing Shop. Alright! Wala nang teka-teka, ito pala si Kuya ang mag-oopera. Let's G!
Asa po?
Huwag mo lang bunutin, kuya. Kasi,
Ay, okay lang yan kuya. Silat na lang natin. Ay, mahaba kuya.
ayan guys. Ayan guys. Ayan.
Ang kailangan mo kuya, pasak sa kasilan pala ito.
Kuya na bahala dyan. Ikaw na bahala, kuya.
Sealant at pasak na raw yung gagawin ni Kuya guys kasi medyo malaki na raw yung butas. At pagdating naman sa presyo, no problem.
Paunang lunas.
Ganito pala yung ipapasok niya sa gulong natin guys. Amazing! Samahan na rin natin ng shoutout.
Ah, sige, ba, kuya, baka may gusto ka shout out.
Shout out po kay Kalbong Seaman T V.
Ah,
Sinubukan niya ng pasakan ng kulay brown na yan guys, kaso nga lang masyado nang malambot yung gulong dahil wala nang hangin.
Ah, sino ba yun?
hindi lumalabas pa.
Oh, lalabas na talaga yan.
Ayan, ah, lumalabas oh. Ako pag
Ito guys, ang unang panglunas si Kalbong Seaman T V.
Oh, guys, ito raw yung pangluna, unang panlunas ni kuya. Kailangan nakahawak yan, hawakan ko. Ha? Oh, assistant minus ano to, bayad guys ha.
Sabi kita, sige sir. Minus.
Oh.
Plus pa na plus.
Ah.
<laughs>
Ayan guys, uy. Pinasukan guys. Ayan, pinasok guys.
Okay na sir, tagal mo na.
Tanggalin ko na ha.
Oo.
Oh, tinanggal na. Ay, pinasakan guys.
Pagkatapos pasakan guys, panoorin naman natin si Kuya kung paano niya ilagay yung sealant.
Ayan guys, oh, paano ilalagay ang sealant? Oh.
Ah, pito sir, sa loob ng pito. Sa pa natin sa pito.
Ah, sa loob ng pito. Oh, ayan. Kinakalog-kalog na ni kuya. Ayan na guys, ayan yung sealant ni kuya. Oh. Ah?
ten years warranty, huwag mo lang gagamitin.
ten, ten years warranty, wag lang gagamitin.
Oo.
Hey! <laughs>
Ito pala yung bumutas sa kanya guys, grabe, ang talim, parang ngipin ng pating.
Antindi ng pumako sa kanya. Ayan oh guys, oh. Pinasok niya guys. Ano yan? Parang ano rin pala to, nilagyan ng juice guys.
Oo, templado na yan.
Pagkatapos malagay lahat ng sealant ni Kuya, pinaikot-ikot naman niya guys para kumalat.
Ayan guys, oh, pinaikot-ikot na ni kuya oh. Uy.
Okay, tetestingin naman ni Kuya para mabigyan ng warranty. Eh, napakaangas par, mukhang gagamitan ni Kuya ng water therapy. Sheesh!
Okay na sir, okay na.
Okay na?
Oo.
Ayun lang guys. Oh. Wala nang sumisingaw.
Ito lang katapat niyan, sa pasak, okay na yan.
Ayan na.
ten years warranty na yan, huwag mo lang gagamitin sir. Sa warranty pa lang sir, panalo ka na.
Panalo na. Thank you kuya. Ah, thank you.